Magandang araw mga bata! Ating tatalakay sa Filipino three, Quarter one, Week seven, Day two, ang pagtukoy sa paksa, pangunahing ideya at sumusuportang detalye sa ulat-panahon o pangyayaring pangkalikasan. Mas maunawaan natin ang ating paksa kung tayo makikinig ng mabuti sa ating guro. Handa na ba kayo? Kung handa na ang lahat, simulan na natin ang talakayan.
Mga layunin. Pagkatapos ng aralin, ang mga mag-aaral ay inaasahang una, nakikilala ang kahulugan ng mga salitang magkasalungat. Pangalawa, naibibigay ang mahalagang impormasyon tulad ng paksa, pangunahing ideya, sumusuportang detalye ng ulat-panahon, pangyayaring pangkalikasan sa bansa. Pangatlo, nakabubuo ng maikling talata sa pagpapahayag ng reaksyon sa paksa, pangunahing ideya at sumusuportang detalye sa teksto. At pang-apat, nababasa ng may tatas ang mga pangungusap. Panimulang gawain. Balik aral. Magandang buhay mga bata! Kamusta kayo? Pinag-aralan natin kahapon ang pagbibigay ng nais ipabatid ng autor. Maaari ba ninyong ibahagi ang ilan sa inyong mga natatandaan? Mahusay! Ngayon, sagutin natin ang mga tanong. Nakakita na ba kayo ng kabayo? Saan natin ito madalas makita? Ano ang tawag sa sasakyan ng mga tao na ginagamitan ng kabayo? Tumpak, kalesa, gawaing paglalahad ng layunin ng aralin. Mga bata, ngayong araw ay sasakay tayo sa kabayo. Nais ba ninyong sumakay dito? Ngunit bago tayo sumakay ay nais ko munang alisin ninyo ang mga balakid sa daraanan patungo sa ating silid-aralin. Handa na ba kayo? Balikan natin ang tekstong inyong binasa kahapon. Gawain. Gumawa kayo ng pangungusap gamit ang mga salita sa ibaba. Una, bagyo. Pangalawa, malakas na hangin. Pangatlo, baha. Pang-apat, pinsala. Panglima, marahas.
Mahusay! Alam na ninyong gamitin ang mga, ang mga sumusunod na salita sa pangungusap. Gamit ang mga salitang makikita sa tekstong Ang Bagyo, piliin sa loob ng kahon ang kasalungat o kabaligtarang kahulugan nito. Narito ang mga nasa loob ng kahon: marumi, mahina, bumuhay, maliit, mabuti. Narito ang wastong sagot. Gamit ang mga salitang nasa teksto at ang kasalungat nito, bumuo kayo ng pangungusap na tungkol sa iyong sariling karanasan. Halimbawa, noong panahon ng Bagyong Yolanda ay malakas ang hangin. Nang nawala na ang bagyo ay mahina na ang hangin. Gawaing pag-unawa sa mga susing salita. Mga bata, suriin natin ang mga salitang nasa ibaba. Magbigay kayo ng mga salitang may kaugnayan dito. Magbigay ng tatlong salitang may kaugnayan sa bawat isa. Isulat ang mga ito sa iyong sagutang papel. Naalala pa ba ninyo ang tekstong Ang Bagyo? Ano nga ulit ang bagyo ayon sa teksto? Saan o tuwing kailan kayo nakaririnig ng ganitong balita?
Pagbasa sa mahalagang pag-unawa o susing idea. Ulat-panahon, pangyayaring pangkalikasan sa bansa. Isang malakas na bagyo ang inaasahang tatama sa kalupaan ng Visayas ngayong November twenty-four, araw ng Lunes. Walang pasok sa lahat ng antas sa bayan ng Gandara sa Samar dahil sa patuloy na pagbuhos ng ulan. Inaasahan din ang pagbahang dala ng shear line. Ang shear line ay tumutukoy sa isang hangganan o linya kung saan nagkakaroon ng pagbabago sa bilis o direksyon ng hangin na nagdudulot ng pagkakaiba sa presyon sa atmosfera. Pinapayuhan ang lahat na mag-ingat at manatiling nakatutok sa pinakabagong balita dulot ng bagyo. Tanong number one. Tungkol saan ang ulat-panahon? Ano ang paksa ng ulat ng panahon? Tama! Ang ulat-panahon ay tungkol sa pagdating ng isang malakas na bagyo sa Visayas, partikular sa bayan ng Gandara, Samar, at ang mga epekto nito tulad ng malakas na ulan at pagbaha dulot ng shear line. Pangalawang tanong, ano-ano ang mangyayari dahil sa pagdating ng malakas na bagyo? Tumpak! Magkakaroon ng walang pasok sa lahat ng antas sa Gandara, Samar. Inaasahan din ang patuloy na pagbuhos ng ulan at posibilidad na pagbaha. Pangatlong tanong, ano ang dapat gawin sa pagdating ng bagyo? Tama! Dapat mag-ingat ang lahat, manatiling ligtas at patuloy na tumutok sa balita para sa mga bagong anunsyo at impormasyon. Pang-apat na tanong, ano-ano ang maaaring mangyari sa pagdating ng malakas na bagyo? Tumpak, maaaring magkaroon ng malawakang pagbaha, malakas na hangin, at panganib sa kaligtasan ng mga tao at ari-arian. Number five, kung ang bagyo ay inaasahang darating pagkatapos ng labing limang oras, anong oras ito darating kung ngayon ay ikalima ng umaga? Mahusay! Darating ang bagyo sa ganap na ikawalo ng gabi.
Pagpapaunlad ng kaalaman at kasanayan. Upang mas mapalalim natin ang pag-unawa sa teksto, basahin natin ang ulat-panahon at sagutin ang mga tanong. Ulat-panahon one. Simula na ng tag-araw, sobrang init at alinsangan ang nararamdaman ng lahat. Inaasahan din ang pagkalat ng sakit na may kaugnayan sa sobrang init, gaya ng sore eyes, nose bleeding, pagsusuka at pagtatae. Pinapayuhan ng Kagawaran ng Kalusugan ang publiko na umiwas sa heat stress at uminom ng sapat na tubig. Mga tanong. Number one. Tungkol saan ang balita? Number two. Ano daw ang mararamdaman ng lahat sa pagsisimula ng tag-araw? Number three. Ano naman daw ang inaasahang dahilan o sakit na makukuha sa sobrang init ng panahon? Number four. Anong payo ang nabanggit upang maiwasan ang epekto ng sobrang init ng panahon? Ulat Panahon dalawa. Ayon sa ulat, ang kagubatan ng Pilipinas ay patuloy na nagbubunga ng malawakang deforestation o pagkawasak ng kagubatan. Ang pagkaubos ng kagubatan ay may malawak na epekto sa kapaligiran at ekosistema ng bansa. Ito ay nagreresulta sa pagkawala ng biodiversity at pagkasira ng tahanan ng mga espesyal na halaman at hayop. Bukod dito, ang deforestation ay nangangahulugang pagkawala rin ng mga ecosystem services na ibinibigay ng mga kagubatan tulad ng pagtan- pagtunaw ng carbon dioxide at paglaban sa global warming. Mga tanong. Number one. Ano ang paksa o pangunahing ideya ng ulat-panahon? Pangalawa, ano-anong pangungusap ang nag-uugnay sa paksa? Pangatlo, ano-ano ang epekto ng deforestation? Number four, ano-ano ang dahilan ng deforestation? Number five, ano-ano ang maaaring gawin upang maiwasan ang epekto ng deforestation? Para sa tanong number one, ano ang paksa o pangunahing ideya ng ulat-panahon? Ang sagot, ang pangunahing ideya ng ulat-panahon ay ang patuloy na malawakang deforestation o pagkawasak ng kagubatan sa Pilipinas at ang mga epekto nito sa kapaligiran at ek- ekosistema.
Para sa tanong number two, ano-anong pangungusap ang nag-uugnay sa paksa? Ang mga pangungusap na nag-uugnay sa paksa ay A. Ang pagkaubos ng kagubatan ay may malawak na epekto sa kapaligiran at ekosistema ng bansa. B. Ito ay nagreresulta sa pagkawala ng biodiversity at pagkasira ng tahanan ng mga espesyal na halaman at hayop. At letter C, bukod dito, ang deforestation ay nangangahulugang pagkawala rin ng mga ecosystem services na ibinibigay ng mga kagubatan tulad ng pagtunaw ng carbon dioxide at paglaban sa global warming. Para sa tanong number three, ano-ano ang epekto ng deforestation? Ang mga epekto ng deforestation ay pagkawala ng biodiversity, pagkasira ng tahanan ng mga espesyal na halaman at hayop, pagkawala ng mga ecosystem services tulad ng pagtunaw ng carbon dioxide, at pagpapalala ng global warming. Number four, ano-ano ang dahilan ng deforestation? Bagamat hindi direktang binanggit sa ulat, ang mga karaniwang dahilan ng deforestation ay ang mga sumusunod. Pagputol ng puno para sa pangangailangan sa kahoy at mga produkto ng kagubatan, pag-aaring business tulad ng pagtatanim ng mga monocrop, halimbawa palay at palma, pagpapalawak ng urbanisasyon at infrastruktura, iligal na pagtotroso at pag At sa panghuli, ano-ano ang maaaring gawin upang maiwasan ang epekto ng deforestation? Upang maiwasan ang epekto ng deforestation, maaaring gawin ang mga sumusunod. Pagka-, pagpapatupad ng mga stricter na batas laban sa illegal na pagtotroso, pagtatanim muli o reforestation ng mga kagubatan, pagtutok sa sustainable na paggamit ng mga kagubatan, pagpapalakas ng mga programa ukol sa edukasyon at kamalayan ng publiko hinggil sa kahalagahan ng mga kagubatan at kalikasan. Pagpapalalim ng kaalaman at kasanayan sa mahalagang pag-unawa o susing idea. Ngayon naman mga bata, suriin ang teksto sa ibaba. Gawin ng may kahusayan ang nakatandang gawain sa bawat grupo. Basahin at suriin ang teksto sa ibaba, tukuyin ang pangunahing ideya sa teksto at ang suportang ideya nito. Gawin ng may kahusayan. Ang Pilipinas. Ang Pilipinas ay sagana sa likas na yaman at malaki ang pakinabang na nakukuha ng ating bansa mula rito. Maraming Pilipino ang kumikita mula sa direktang paggamit ng mga likas na yaman tulad ng pagtatanim at pangingisda. Ito rin ang pinagmumula ng mga hilaw na materyales na ginagamit sa pagbuo ng mga produkto sa iba't ibang pagawaan o pabrika.
Ang pangunahing ideya sa ating binasa ay ang Pilipinas ay sagana sa likas na yaman at maraming Pilipino ang kumikita mula dito. Ito ang pinakapangunahing ideya o paksa ng ating binasa. Ano-ano naman ang mga suportang ideya na nagbiga o nagpapatibay sa ating pangunahing ideya? Number one, maraming Pilipino ang kumikita mula sa direktang paggamit ng likas na yaman tulad ng pagtati-, tulad ng pagtatanim at pangingisda. Pangalawa, ang likas na yaman ng Pilipinas ay pinagmumula ng mga hilaw na materyales na ginagamit sa paggawa ng mga produkto sa mga pagawaan o pabrika. Narito pa ang ilang pangkatang gawain. Narito naman ang rubrics para sa pangkatang gawain. Para sa paglalapat at paglalahad, irarap ko ang aking tanong at irarap naman ninyo ang inyong sagot. Gawin ng guro at mag-aaral. Pagtataya ng natutunan. Tukuyin ang paksa o pangunahing ideya sa teksto at ang suportang pangungusap o detalye nito. Isulat ang pangunahing ideya sa loob ng bilog at ang suportang detalye sa parisukat.
Para sa ating remediation, isulat sa loob ng tatsulok ang paksa o pang- pangunahing ideya sa teksto at ang mga suportang detalye sa parihaba. Gawin ito sa sagutang papel.
Magaling! Natapos mo ang ating aralin sa Filipino. Tandaan, ang wika ay mahalagang bahagi ng ating pagkakakilanlan. Gamitin ito ng may paggalang, pag-unawa at pagmamalasakit sa kapwa. Patuloy na magbasa, magsalita at magsulat sa wikang Filipino. Ang bawat salita ay may kapangyarihang magpabuti ng mundo. Hanggang sa susunod na aralin, salamat at paalam mga bata!